Hi guys! Nandito kami ngayon ng mga anak ko sa may Intramuros. Yan. Tamang pasyal muna kami guys. Tamang relax, chill, chill. Tapos tingnan natin yung mga magagandang place dito sa Intramuros. Ikutin natin. Kaya mamaya guys, samahan nyo kami. So guys, lakad-lakad na kami. Ikot-ikot tayo. Tingnan natin yung mga magagandang place dito guys. Hoy! Ano na? <laughs> Ito guys, oh. Ganda dito oh. Ayun. Ganda talaga ng Intramuros. Kumbaga, yung kasaysayan talaga ng Pilipinas. Sobrang, kung ikaw lilibot ka lang talaga sa ano ng Pilipinas natin. Sobrang marami tayong magagandang tanawin talaga. Diba ganda guys? Ano, kain muna tayo? So, kain muna kami guys kasi medyo nagugutom na kami.
Ng mga importante.
Kain muna tayo. Dito kami kakain guys.
Kain muna tayo.
Kain muna bago maglibot kasi wala pa kaming almusal eh. <laughs> Guys, kain muna tayo. Palabok guys. Arat na guys, kain muna tayo. Ito yung oh. Ayan, pandesal with pancit canton.
Pansit bato.
<laughs> Ito naman sa amin, oh, palabok with rice. <laughs> Sarap yan guys pag natikman. Ayan na guys, tapos na kami kumain. Nakapagpababa na rin kami ng <laughs> kinain namin.
Hindi na naman.
Pwede na kami makapaglakad. Kaya tara na guys, libot na tayo dito. Kala na. Ano, okay na?
Nakita na naman yung tiyan ko.
Ano ba kasi ginagawa?
Lamig.
Tara na, tara.
Ayun ko, nakikita yung tiyan ko.
Bye guys. Hello sir! Say hi to my YouTube channel.
Hello, hi.
Hello! <laughs> You tour? You first time?
Yes.
Yeah.
No, the first time.
Okay.
Many times already here.
Okay. Bye-bye sir. Thank you.
Bye bye. Have a good day.
<laughs> May nakita kami yung foreigners. Kaya medyo konting interview. Bakit mukha rin naman tayo ano, Amerikano?
Hindi, dito Amerikano.
Pag naarawan. Ha?
Tingnan mo, oh, bumabalik yung puti ko.
Ganda, di ba? Ito, akitin natin. Ayan, oh. Kunyari ba, ano ko to? <laughs> Welcome to my vlog. Patuloy ko lang yung sarili ko ah. Dito tayo sa ano. Ano to?
Ra Sulaiman.
Sa Sulaiman Theater. Tingnan natin yung loob nito guys. Diba? Ganda yan. Ganda dito guys. Mga talagang ano ng panahon ng Kastila. Ayun guys. Guys, parang nakita ko guys eh. Dito parang kinulong din yata si Rizal dito guys. Ayan siya. Ayan guys. Parang isa rin to sa place na kinulong si Rizal dito. Mga makasaysayan talaga guys. Ito, tingnan naman namin tong ano. Postigo del Nuestra Señora de Soledad. Kita mo, Kastila. <laughs> Marunong na mag-Espanyol ha. Postigo del Nuestra Señora de Soledad. Ayan guys. Parang papasok dito sa bridge. Ito guys.
Yun yung Binondo Bridge, oh.
Kunyari parang nasa ano tayo. Medyo haunted na ano, di ba? Parang nakakatakot dito guys. Nakakatawa pala, hindi nakakatakot. Oh, dito sa may bandang pa ano, pa ilog. May tagos din siya dito pala guys.
Sabi mo, tutulak mo ako dito.
Tulak kaya kita. Gusto mo itulak kita doon sa ano, batang itong tinulak.
Pwede ko.
<laughs> Yun yung, ano yan? Yun yung Binondo Bridge.
Binondo Bridge.
Ayun guys, yung Binondo Bridge.
Binondo Bridge ba yan? Oo, ayun na yung Binondo Bridge.
Ayun yung Binondo Bridge. Ito may mga nangyayari guys na bata.
Huwag kayong ano, huwag kayong lumagpas na. Bibigaw kayo.
Ano yun, nak? Masarap ba dyan? <laughs> Ayun.
Galing mo yun! Be! Tingin. Pogi ah. O, dali, hulog ko dyan.
Ang galing.
Ingat kayo ah.
<laughs>
Baka hulog mo si kuya naka Spider-Man.
Dalawin niyo ako ha. Kailan kaya ako lalayas?
Pakawalan mo daw si Daddy. Pakawalan mo daw si Daddy.
Ang hirap pala pag ina. Hoy, dalawin niyo ako.
Kiss mo si Daddy, kiss mo. Kiss mo si Daddy.
Uy. Huwag niyo ako kakalimutan ha. Dala niyo ako lagi ng pagkain. Huwag niyo ako hayaan magutom dito.
Tara na, iwan na natin si Daddy. Iwan na natin. Iwan na natin.
Ay, grabe guys, sobrang init. Kaya mga anak ko nagpahinga muna dun sa may banda dun. Umupo muna, <laughs> napawisan na. Ito, tatry ko itong pasukin to guys. Itong The Dungeons of Fort Santiago, Casa des Castellano. Baba tayo dito sa ano, para siyang dungeons guys. Tingnan natin to. Ito guys, pasok tayo dito. Yeah. Guys, sobrang ano, maano ang kitid ng dadaanan mo dito guys. Pero ganda. Ito siya guys. Oh. Sobrang ganda. Siguro dito yung mga kinulong yung mga ano dati. Ito guys. Ito siya. Yung mga makasaysayan talaga guys. Mga historical talaga. Mga dito sila pinatay. Yung mga ano talaga yung mga grabe mga nangyari sa kanila guys. May mga bata pa. Grabe guys yung mga nangyari.
Yeah, so here they place a map that shows you that this tunnel alone has 6 chambers.
Dito yata sila kinulong yata nung panahon ng Kastila, ng natin dito.
So chamber 1, 2, 3, 4, 5, and 6. When the Spanish built this in 1599, there's no openings.
Ikot tayo dito. Siya.
It was Japanese who created this, and eventually, not to offend people, they called it air vent. But actually, you're not gonna comfort those people, right?
Ayan siya.
But actually, those openings became the space when they torture people.
Ayan guys.
It's right here, sir.
Grabe. Meron palang ganito sa loob ng Intramuros na mga talagang kinulong yung mga tao yung panahon ng Kastila nila Rizal. Ay. Ano? Kamusta? Mga mga sundalo dati. Ayan guys.
Wala na pala. <laughs> End na pala. Medyo nakakakilabot lang guys. Parang pag nandito kami mararamdaman ka. Balik na tayo. Wala na ako kasama. <laughs> Medyo natatakot na ako guys. Naligaw ako. Hindi ko alam saan palabas. <laughs> Where's the exit?
Yeah.
<laughs> May one way dito.
Number 3, where they have gallery of survivors of World War.
Hi sir, hi. Welcome. Hi to my YouTube channel. <laughs> Yeah.
Hi, where you come from? Right here.
Blumentritt. I'm from Philippines.
Philippines.
Yeah.
<laughs> Okay.
Exit tayo uli dito. <laughs> Grabe guys. Pag nagkamali ka, untog ka. Grabe na. Sobrang ang ano doon, nakapasok na ba kayo doon? Grabe.
Mapara sa baba.
Oo. Kasi Ate Ella. Grabe, pinagpawisan ako doon guys. Hirap pala pumasok sa mga ganun, no, mga dungeon.
Ano ba meron?
Yung mga ano nak, yung mga dati natin ano, doon kinulong, doon mga pinatay.
Tingnan.
Tingnan mo na. Dito ko ngayon guys sa taas. Parang ang laya-laya mo guys. Yan. Parang I'm free! <laughs> Sobrang ganda. Parang pag nakakita ka ng ganitong place guys, parang yung problema mo sa buhay medyo mawawala. Parang mare-relax ka. Ay, minsan naman kailangan natin sa buhay natin yung mga ganitong bagay. Bigyan naman natin ng konting relax yung sarili natin. Hindi na lang puro lagi tayo isip ng problema, stress. Medyo minsan naman, kung may oras talaga tayo, kahit wala naman tayo masyadong pera guys eh. Marami naman mapapasyalan dito sa atin sa Pilipinas na kahit hindi ka gumastos na malaki. Baon ka lang, para hindi ka magutom. <laughs> Yan guys. Kasi pag sa mga ganito, syempre tourist spot, may mga turista, medyo mahal nga lang talaga mga pagkain guys, mga bilihin. Kaya kailangan talaga, kung gusto mong makatipid, magbaon ka. Luto ka, saing ka ng kanin, <laughs> tapos dala ka tubig. Kasi minsan kahit mineral, mahal din eh. Pero may pera naman ba, pwede naman. Para makatulong din sa mga vendors natin. Hey, grabe guys. Dito ako sa taas.
Grabe, meron akong ano, yung pag umakyat ako sa ganito guys, parang nanginginig yung paa ko. <laughs> Parang nalalambot, ayoko na. Di ko kaya. <laughs> Nakakatakot pala tumungtong sa ganun guys. Di ako pwede sa mga ganun, nanghihina yung mga tuhod ko. Baka mahulog ako. <laughs> Hi guys, shoutout nga po pala sa inyo, sa mga viewers ko, sa mga sumusuporta, sa mga patuloy na nanonood sa akin. Sana guys, ngayon sa ginawa kong vlog, nag-enjoy naman kayo, napasaya ko kayo, naitour namin kayo guys. Guys, shoutout po sa inyo lahat, sa mga nakasubscribe sa akin, sa mga nagpa-follow sa akin, sa hindi mga nagsasawang panoorin ako <laughs> kahit walang kwenta minsan, pero pasensya nyo na guys. Shoutout nga pala guys sa mga taga Carlos Palanca, dyan sa 555, lalo na yung kaibigan natin si Juncel Miranda Roncales dyan sa Tower 2. Shoutout sa iyo ha, sobrang bait niyan guys. Kahit papaano pag nag-receive yan ng dinideliver ko na parcel, ina-assist niya kami na maayos, sobrang bait ng tao na yan. Rosel ang kumbaga palayo niya Rosel yun. Tapos shoutout sa mga taga 168 dyan sa admin, sa mga kasama ng misis ko, sa amo niya kay Ma'am Joy, sa asawa ni Ma'am Joy. Shoutout sa inyo. Shoutout din sa misis ko na nandyan sa trabaho kasi hindi siya pumasok. Ay, pumasok siya ngayon kaya hindi namin siya kasama. Yun, shoutout po sa mga kamag-anak ng misis ko, kay Marites, kay Roger Jimenez, sa mga anak niya. Shoutout din sa mga kapatid ng misis ko na nandiyan sa Pangasinan, kay James, kay Joboy, kay Jay Sarapanan. Tapos shoutout din sa kapatid ng misis ko, kay Jonadine Lopez Balila po. Yan, shoutout sa'yo. Yan, dyan sa Korea. Shoutout sa mga taga Korea po. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo guys. Sana patuloy kayong magsuporta sa akin. Sana subscribe nyo ko pag napanood nyo. Likes and share. Yun. Sobrang salamat po guys sa inyo. Wow! Galing <laughs> naman. Para ka naglalakad sa kaharian mo na ka. Ganda ng ano. <laughs> Sobrang ganda ng Intramuros guys. Kumbaga kahit sobrang tagal na niya, dahil sa magaling mag-alaga yung mga taker dito, caretaker dito. Kaya magandang tourist spot pa rin to. Hindi ka magsasawang pumunta-punta dito guys. Sobrang ganda. Medyo talaga marerelax ka dito guys. Ano sir? Hindi ka ba napapagod dyan? Ano gusto mo? Yosi o ano? Kape? Baka naman nagugutom ka na kakain. Ayun, gutom na daw siya. <laughs> Ano nak? Hindi ka na naglakad ah. Oh, hindi ka na namasyal ah.
Napapagod na.
Mainit kasi guys eh, pag ganito talaga ang oras. Sobrang init.
Guys, 2 hours lang po tulog ko.
<laughs> 2 hours lang, bakit?
Pero mukhang naka 18 hours yun.
<laughs> Yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kasi medyo pagod na daw yung mga anak ko, nahihilo. Maya-maya uwi na kami. Konting pahinga lang. Ano, shoutout kayo, kaway naman. Hello, bye-bye!
Ano nga ba yung tanong?
Tanong,
Ano nga ulit yung tanong?
tanong, tanong.
Yung tanong, ano ang magandang naidulot ng kultura sa ating bansa?
Ah, magandang maidulot nito katulad ng pag may kultura na ipinamana sa iyo yung relatives mo o yung pamilya mo, parang nako-continue mo 'to sa susunod na henerasyon at parang maalala pa ito ng mga tao sa paligid mo. At paraan rin ito nabibigyan ng pagpapahalaga na yung kultura na pinamana sa'yo sa pagsasabuhay nito sa araw-araw.
Kobe, hindi niya na nagigit.
In short, haba mo kasi. In short, ang naidulot ng kultura sa ating bansa katulad ng jeepney, may jeep pa rin, nasasakyan natin, kultura yon.
Kalesa.
Katulad ng kalesa, nagagamit pa rin natin siya hanggang ngayon, kultura yon. Katulad ng mga gawain natin sa ano, sa mga probinsya, mano po, yon, kultura yon, nagagamit pa rin natin hanggang ngayon.
Mano po?
So, para sa'yo, anong magandang naidulot ng kultura sa ating bansa?
Yung ano. <laughs> Tutumawa si
Dito sa harap.
Dali na, di ba hindi na ko.
Patay, na-interview pa tayo. Singit. <laughs> Ano maganda na idudulot ng kultura?
Wala.
Teka, ano nga ba?
Opo.
Ano ba yun?
Ano pong magandang...
Kunwari, about sa commute, pwede ba yun?
Opo, yun nga po yung sa jeepney po. Sa jeep po natin.
Pwede po, pwede mano po, pagrespeto.
Medyo wala na akong utak guys. <laughs>
Yung kahalagahan ng mano.